Kamakailan, ipinakilala ng Apple ang iOS 26 na ikinagulat ng marami dahil nasa iOS 18 pa lang tayo. Bakit nila nilaktawan ang 19 at dumiretso sa 26? Maraming naipong iba't ibang operating system ang Apple sa pagdaan ng panahon, kaya hindi madaling intindihin ang version numbers nila. Halimbawa, ang iOS, iPadOS at tvOS ay pare-parehong nasa version 18 na parang ibig sabihin ay 18 taon na silang umiiral. Pero totoo lang yan sa iOS na lumabas noong 2007 at ina-update taon-taon mula noon. Pero mas komplikado ang kasaysayan ng iPadOS. Kahit na inilabas ang iPad noong 2010, wala itong sariling pangalan ng operating system hanggang 9 na taon ang lumipas noong 2019. Pero paano nangyari yon? Sinabi ng Apple na iOS din ang gamit ng iPad tulad ng iPhone. May sense naman dati kasi nung unang araw ng iPad, wala rin itong espesyal na features kumpara sa iPhone. Nagustuhan ng mga tao ang mas malaking screen. Noong lumabas ang iOS 4, may multitasking ito pero 5 buwan pa bago nakuha ng iPad kumpara sa iPhone. Noong iOS 9, nagdagdag ang Apple ng mga eksklusibong feature sa iPad gaya ng slide over, split view at picture-in-picture. Noong 2019 nagsimulang maging kakaiba ang iOS sa iPad kumpara sa iPhone. Binago ng Apple ang pangalan ng iPad operating system mula iOS sa iPadOS para maiba ito sa ibang device. Kahit tama ang hakbang na ito, nagdulot pa rin ito ng kalituhan. Dahil hindi tinawag ng Apple ang unang version na iPadOS 1, pinangalanan nila itong iPadOS 1.3. Sa isang banda may sense ito dahil tumugma ito sa version number ng iOS. Pero nakakalito rin ito. Karaniwan, ang version numbers ng Apple ay nagpapakita kung ilang beses na update ang isang bagay. Ang iOS 13 ang 13 T Safari 9, ang ikasiyam iTunes 2, ang 12 update ATBP. Ngunit sinuway ng Apple ang trend sa iPadOS 13 kahit hindi ito unang beses. Yung macOS ay may komplikadong kasaysayan ng mga release. Nasa macOS 15 na tayo ngayon, na-update na ito ng Apple ng 21 beses. Ang unang 16 na version ay tinawag na macOS 10, gamit ang decimal point ng Apple para sa bawat release. Halimbawa, macOS 10.1 at 10.2 imbes na macOS 11 at 12. Tapos lalo pang naging magulo nang na-leak ang codename para sa kanilang update noong 2002. Sa Apple, may codename ang bawat proyekto ng kumpanya. Halimbawa, tinawag na Purple ang iPhones, K48 ang iPad at Gizmo ang Apple Watch. Ginagamit ang mga pangalang ito para hindi maglabas ng impormasyon ang mga empleyado tungkol sa paparating na produkto. Ang codename ng Apple para sa Mac OS X ay mula sa malalaking pusa. Tinawag na Cheetah ang version 10.0 at Puma naman ang 10.1.
Parehong lihim ang dalawang codename, pero noong macOS 10.2, na-leak ang codename na Jaguar at kumalat sa internet forums at chismis na websites. Sa kabutihang palad para sa Apple, nagustuhan ng mga tao ang pangalan kaya ginamit ito ng marketing team para i-promote ang operating system. Ginamit ng Apple ang tatlong D rendering ng Pixar para lumikha ng makatotohanang X na nababalutan ng balahibo. Unang beses binigyan ng Apple ng version number at pangalan ang macOS 10.2 Jaguar. Nagpatuloy ito hanggang umabot tayo sa Lion at Mountain Lion. Nauubusan na sila ng pangalan para sa mga pusa. Noong 2013, pinalitan nila at ginawang natural na palatandaan sa California ang pangalan ng mga update ng macOS 10. Noong 2015, sabi ni Craig Federighi, mahigit 15 taon na nating kasama ang Operating System X, pero kapag inihambing sa iba nating operating systems, may kakaiba tayong napapansin. Napagtanto namin na may mas malinaw at eleganteng pangalan. Ngayon, Mac Operating System na ang pangalan. Tinanggal nila ang Roman numeral X sa pangalan pero nanatili ito sa version number. Noong 2020, iniwan na ng Apple ang 10 at naglabas ng macOS 11. Taon-taon mula noon, ginaya nila ang pattern ng ibang operating systems gamit ang macOS 2, 13, 14 at 15. Ngayon, tingnan naman natin ang tvOS na malaki ang naging impluwensya ng Mac. Sa katunayan, ang unang interface nito ay isang updated na version lang ng Front Row, isang Mac Media Center application. Wala pang pangalan ang operating system noon at kadalasan, ina-update lang ng Apple ang interface tuwing may bagong Apple Television model. Hindi ito tinawag na tvOS hanggang 2015 at nilagyan nila ito ng numerong 9 para tumugma sa iOS. Noong 2020, malaki na ang progreso ng Apple sa pag-optimize ng kanilang operating system. Ang iPad ay nag-shift mula iOS papuntang iPadOS. Yung Mac, dating nakastick sa parehong operating system 10 ng 16 na taon ngayon, ay may bagong numero taon-taon at natatangi na rin ang TV operating system bilang operating system. Ito ang resulta ng lineup natin ngayon: iOS, iPadOS, macOS, watchOS, tvOS at visionOS. Ang mga pangalan ay pinasimple, madaling maintindihan at malinaw. May isa pang bahagi ng usaping ito na di ganoon kalinaw, ang kanilang version number. Tatlo sa kanila ay magkatugma: iOS 18, iPadOS 18 at tvOS 18. Ngunit ang tatlo pa ay magkakaiba: macOS 15, watchOS 11 at visionOS 2. Ngayon, ay maaari mong sabihin na hindi ito problema dahil ang bawat numero ay kumakatawan lang kung ilang update na ang nagawa. Tulad ng napag-usapan, hindi talaga yon totoo. Medyo hindi naging consistent ang Apple sa kung paano nila pinapangalanan at binibigyan ng numero ang kanilang mga operating system. Oo, ang iOS 18 ay may 18 version, macOS 15 ay halos 30, tvOS 17 ay 17 at iPadOS 6 na version ay 6 na version. Kaya naisip ng mga gumagamit, ano nga ba ang ibig sabihin ng mga numerong ito?
Para maiwasan ang kalituhan, muling inisip ng Apple ang paraan ng pagbibilang sa kanilang operating system. Nang gayon, maaaring isipin mong gagawin na lang nilang sumasalamin ang bawat numero sa kung ilang version ng operating system na iyon ang nailabas na. Pero nagiging medyo komplikado talaga ito. Isipin mo ang macOS. Technical na unang inilabas ang unang bersyon noong 1984 kahit na hindi pa iyon ang pangalan nito noon. Noon tinawag itong Macintosh System Software. Kasama ba lahat ng naunang bersyon sa kabuang bilang ng macOS updates ngayon? Paano po naman ang iPadOS? iOS ang ginamit sa unang 9 na taon. Isasama mo ba ang mga bersyong iyon sa total count? Sa palagay ko, mas mahalagang tanungin kung kailangan bang i-advertise ng Apple ang kasaysayan ng version ng operating system. Ibig kong sabihin, 16 na taon ding ginamit ng Mac ang parehong pangalan Operating System X at hindi pa nga sila gumamit ng mga numero para pag-ibahin ang mga version. Mga pusa ang ginamit nila. Mas makatuwiran na lumayo sa kasaysayan ng version at mag-focus sa isang bagay na gumagawa ng tatlong bagay. Pinag-isa nila ang anim na operating systems dahil hindi makatuwiran lumabas ang Vision Operating System, dalawa kasabay ng iOperating System 18 sa parehong taon. Pangalawa, dapat madaling malaman kung anong version ang lumabas at kailan. Hindi ko na mabilang kung ilang beses akong tinanong kung anong iOS version na tayo dahil magulo na ang mga numero. Pangatlo, kailangan itong maging pangmatagalang solution na hindi maaapektuhan ng bagong operating system or paghati ng operating system gaya ng nangyari sa iPad. Ano ang ginawa ng Apple? Ginaya nila ang industriya ng sasakyan. Binigyan ng numero ang mga update base sa susunod na taon. Nilaktawan nila ang iOS 19 at dumiretso sa iOS 26. Maaring hindi ito natural na ngayon, pero nasolusyonan nito lahat ng problema ng Apple at mas madali nang maintindihan ang mga update sa hinaharap. Ako si Greg ng Apple Explained. Salamat sa panonood. Magkita tayo sa susunod na video.